Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo ang pito sa mga pinakamalakas na sandata sa Hunter x Hunter. Sa seryeng Hunter x Hunter, napatunayan na ang mga sandatang ito ang pinakamatibay. Pampito sa ating listahan ay ang baraha ni Hisoka. Ipinalabas ni Hisoka na anumang bagay ay maaaring maging sandata sa anime series na Hunter x Hunter. Pinatunayan ni Hisoka na ang kanyang sarili bilang isang mapanganib na kaaway sa pamamagitan ng paggamit ng karaniwang playing cards bilang mga sandata. Ang kanyang galing sa baraha ay nagdadagdag lamang sa kanyang pagkaakit bilang isang malakas na hunter. Ang kahusayan ni Hisoka sa paggamit ng mga playing cards ay nagpapalakas pa sa kanyang karisma. Sa pamamagitan ng pagsasali ng Nen sa kanyang mga talim, madalas natutulis niya ang mga leeg ng kanyang mga kalaban. Sa kabila ng kanilang kahalintulad, napatunayan na ang mga playing cards ni Hisoka ay isa sa mga pinakamamatay na mga sandata sa buong serye. Pang-anim, ang mga antena ni Shalnark. Ang miyembro ng Phantom Troupe na si Shalnark ay isang masayang tao na pumapatay ng may mga ngiti. Wala siyang pagsisisi para sa kanyang pag-uugali at ginagamit niya ang mga individual na parang mga puppet upang gawin ang kanyang ibig. Ang mga karayom ni Shalnark ay isang integral na bahagi ng kanyang pagkakakilanlan. Bagaman mukhang maliit ang mga karayom ni Shalnark, isa sila sa pinakamapanganib na bagay sa serye, sa palagay man lang sa mga kamay ni Shalnark. Ang mga karayom ni Shalnark ay may kakayahan na kontrolin ang isip ng sino mang ginagamit niya mga ito. Ginagawang mga puppet sa kanyang pag-aari dahil sa pambabalasa ni Chrollo ng mga karayom ni Shalnark. Alam ng mga tagahanga na sapat silang malakas upang gamitin laban sa iba pang matitibay na karakter sa serye. Panglima, ang yoyo ni Killua. Bilang isang lubhang bihasang mamamatay tao at isa sa mga pangunahing tauhan sa anime series na Hunter x Hunter, kilala si Killua sa kanyang mautak na pag-iisip at mabilis na mga kakayahan. Bilang isang matapang na hunter at assassin mula sa kilalang pamilya ng Zoldyck, hindi maraming karakter ang makakatindig sa mga paraan ng pakikipaglaban ni Killua. Ang kakaibang pares ng yoyo ni Killua ay naglilingkod bilang isa sa mga maraming paraan kung saan siya naiiba mula sa iba pang mga tauhan sa serye. Ang mga aloha ng metal ay ginagamit sa paggawa ng mga yoyo ni Killua kaya matibay sila. Bawat isa ay may bigat na one hundred ten pounds kaya mahalaga at matagal ito. Madalas na nagpapasok si Killua ng kanyang kapangyarihan ng kidlat sa pamamagitan ng kanyang mga yoyo. Pinalalakas nito at ginagawang mas mahirap itong labanan. Pang-apat, ang payong na espada ni Feitan. Sa anime series na Hunter x Hunter, ang papel ni Feitan ng mapanligalig na Phantom Troupe ay mahalaga. Si Feitan ang de facto na pinuno ng troupe hanggang sa bumalik si Chrollo bilang opisyal na pinuno. Ang sandata ng pagpili ni Feitan ay isang malaking bahagi ng kanyang pagkaakit dahil ito ay nagpapahintulot sa kanya na epektibong ang kanyang mga kasanayan sa Nen ng Transmuter. Si Feitan ay isang dalubhasang mandirigma kaya dala niya ang isang espada sa loob ng payong. Ang hawakan ng espada ni Feitan ay binabatay sa anyong payong habang doble pa ang talim nito.
Napakatalas at matibay ang talim ang kanyang nagtatanggol sa lakas ng mga teknikang Nen ni Feitan. Pangatlo, ang smoking pipes ni Morel. Si Morel ay isang may karanasan na hunter na may malamig na pakikitungo. Siya ay isang kompetente at bihasang tao. Si Morel sa kaibahan sa karamihan ng mga tao ay isang bihasang maaaring madaling lumikha ng mabisang mga pamamaraan laban sa mga kalaban. Si Morel bilang isang hunter lumalaban sa isang malaking smoking pipes. Bagaman ang sigarilyong ito ni Morel ay tila isang hindi nakakatakot na kasangkapan, sa kanyang mga kamay ito ay isang nakamamatay na sandata. Sa laban, maaaring gamitin ni Morel ang smoking pipes para sa iba't ibang mga layunin na isa sa maraming bentahe nito. Ang smoking pipes ni Morel ay mas maraming gamit kaysa sa iba pang mga sandata dahil hindi nito kinakailangan ang anumang mga espesyal na kondisyon upang ma-activate. Maaaring gamitin ang smoking pipes para sa iba't ibang mga layunin, kabilang ang paggawa ng mga kapal na mga ulap ng usok, paggawa ng mga ilusyon, paggawa ng mga construction para maze na nasa ilalim ng tubig. Pangalawa, ang mga kadena ni Kurapika. Si Kurapika ay isa sa mga pangunahing tauhan sa anime series na Hunter x Hunter. Bilang isang conjurer, ang mga kadena ni Kurapika ay nilikha mula sa kanyang kakayahan sa Nen. Ang kanyang mga kadena ay isang set ng limang mga nakalagay sa kanyang mga daliri ng kanang kamay. Bawat kadena sa bawat daliri ay may iba't ibang kakayahan na ginagawa silang lubhang maraming gamitin mula sa pag-atake hanggang sa pagtatanggol, pagsusuri at pagsuporta. May napakaliit na mga bagay na hindi magagawa ng mga kadena na ginagawa silang isa sa mga pinakamalakas na sandata sa serye. At ang panghuli, ang Poor Man's Rose ni Chairman Netero. Sa anime na Hunter x Hunter, nang harapin niya si Meruem, ang hari ng Chimera Ant, si Netero ay gumamit ng lahat ng kanyang lakas, ngunit patuloy pa ring natalo. Ginamit ni Netero ang Poor Man's Rose upang tapusin ang hari ng Chimera Ant pagkatapos niyang mapagod ang lahat ng iba pang mga opsyon at patuloy na buhay pa rin si Meruem. Ang Poor Man's Rose ay isang sandata ng napakalakas na ginagamit lamang kapag ang kapalaran ng tao ay nasa panganib. Habang sumasabog ito, naglilikha ito ng napakalaking dami ng init at enerhiya na madaling sirain ang anumang nabubuhay na bagay. Walang paraan para sa anumang nabubuhay na bagay na mabuhay pa sa napakalaking ulap at nakamamatay na radiation na inilalabas sa pagsabog. Bagaman nakaligtas si Meruem sa simula ng pagsabog sa Hunter x Hunter series, sa wakas ay pinatay siya ng kalalasong radiation na inilabas sa hangin. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.